Hello guys! Welcome back to my vlog! Guys, nandito na naman tayo sa gubat, kasama natin ang dalawang maliit na cutie pie. Ayan, nandito kami sa may malapit sa hanging bridge. Ayan, kitang-kita po naman. Nakalampas na kami sa hanging bridge guys. Ayan, naglalakad na ulit ang aming mga alagang dalawang cuties sa may gubat. Sa gubat po ng Hong Kong, dito sa may Pikshan. Ayan, lakad muna eto. May maliit na parang kanal dito pero hindi naman siya kanal kasi kaulan lang guys, umulan lang. Kaya ganito, medyo watery po ang daan. At saka napaka-presko po yan oh. Uh, parang ano, parang muddy puddles ba. Ayan, si Dumpling gusto niyang magtampisaw sa tubig.
Ah, don't drink that. Don't drink. Luca, don't drink.
Tubig ulan po yan kasi katatapos lang ng ulan kanina. Kaya ayan, napakalakas ang hagos ng ano, tubig dito.
Don't drink. Don't drink, Luca.
Gusto niyang magtampisaw guys, kaya hinahayaan ko siyang magtampisaw dito sa may tubigan.
Doon tayo.
Ayan guys, kitang-kita yung daanan na medyo talagang medyo siya watery. Nanggaling itong tubig na ito, nanggaling sa spring dyan sa taas. Bumabagsak lang yung tubig dito sa may daan. Ayan guys, pakinggan natin yung mga ano, itong mga ibon na napakaingay dito sa may gubat. Talagang punong-puno talaga ng puno dito. Talagang mapuno siya. Dinig na dinig talaga guys ang ano, kanta ng mga ibon dito oh. So guys, thank you so much for watching.